Mga hinayupak kayo, mga taksil sa bayan. Natatakot ba ako sa inyo? Ha? Hindi. Kahit patungan niyo pa ng bilyon ang ulo ko, isang beses lang ako mabuhay sa mundong ito. Putang ina niyo lahat. Kailangan mawala na kayo sa pwesto dahil binababoy niyo pilit ng puki ng buwaka ng jutang generous ng jutang-jutang na yan. Billion-billion. Buwaka ng ina. Kulang pa ang bilyong mura sa'yo, Lisa. Kahit buhay mo, kulang sa kabayaran, sa pambababoy mo sa Pilipinong hinayupak ka. Kahit buong buhay ng pamilya mo, sa lahat ng angkan mo, kulang ang buhay niyong ibayad sa kahayupan na ginagawa niyo sa Pilipinas.
Lalo nag-aapoy sa galit si Maharlika dahil patuloy na kumikilos ang mga galamay ni Lisa para siya ipatahimikin. Habang patuloy din ang mga galamay ni Lisa at Romualdez sa panggigipit naman sa mga kritiko sa Pilipinas, katulad na lang ni Atty. Glenn, Pastor Quiboloy at SMNI at marami pang iba kasama na mga vlogger na kinakasuhan nila. Kaya naman ayon sa kanya ay kulang ang bilyon na mura. Kulang na kulang iyon para sa mga kasalanan ni Lisa Marcos sa Pilipinas at sa mga Pilipino.
Yang puki ng buwaka ng inang hinayupak na babaeng yan. Okay? Hindi lang mag-asawang sampal ang ibibigay ko, kaladkad, kakaladkarin ko hanggang kumunoy ang buwaka ng inang yan kung bibigyan ako ng fair, square na laban. Ng puki ng buwaka ng jutang generous ng jutang-jutang na yan. Billion-billion. Buwaka ng ina. Kulang pa ang bilyong mura sa'yo, Lisa. Kahit buhay mo, kulang sa kabayaran, sa pambababoy mo sa Pilipinong hinayupak ka. Kahit buong buhay ng pamilya mo, sa lahat ng angkan mo, kulang ang buhay niyong ibayad sa kahayupan na ginagawa niyo sa Pilipinas. Mga hinayupak kayo, mga taksil sa bayan. Natatakot ba ako sa inyo? Ha? Hindi. Kahit patungan niyo pa ng bilyon ang ulo ko, isang beses lang ako mabuhay sa mundong ito. Putang ina niyo lahat. Kailangan mawala na kayo sa pwesto dahil binababoy niyo Pilipino. Ang ina niyo. Dahil hindi ka alta, isa kang pusali, baboy sa lahat ng pinakababoy, pakademonyo, lahat ng kahayupan nasa iyo, Lisa Araneta Marcos. Hindi kita aatrasan. Kahit gamitin mo pa ang bilyon, trilyon na perang ninanakaw mo sa kaban ng bayan, gamitin mo pa lahat ng proxy mo para gipitin ako, putang ina ka. Ano, Kongreso, nasasaktan kayo? Pagtanggol si Lisa dahil kumakamal kayo, mga jindot kayo, mga hinayupak kayo? Lisa, kahit ipaginto mo ang katawan mo, isa ka pa ring pusaling kordoroy. Isang pusaling mafia sindikato na ibinenta mo ang kaluluwa mo kay Satanas dahil nalagpasan mo pa ang pagkademonyo ng lahat ng demonyo.
Si Attorney Glenn Chong, pinapakasuhan ni Liza yan sa Integrated Bar of the Philippines. At recently, merong post ni Attorney Glenn Chong, merong taga-immigration, pinost niya na, gustong ipa-disbar. Okay nang ina nyo, disrespectful remarks, umaaray ang hayop na Liza na yan. Ito, murahin kita, Liza. Buwa ka ng ina mo, jutang dina mo kung alpot, patutot, kang bigat laka. Mas masakit yan sa mag-asawang sampal. Hinayupak ka, Liza, leader ka ng sindikatong bigaon ka. Ayan, masakit? Gagawin kitang, lalo kitang hindi patutulugin. Para lumaklak ka ng alak at nang masunog na yung katawan mo. Diba? Kulang na lang posporo kasi puro alcohol ka na eh. Ethical? Yung pagnanakaw ni Liza, yung pagpapanalo ni Liza sa loto, pakipagsabuatan kay Mel Robles na hanggang ngayon hindi sinisibak ni Kuting. Yung pakipagsabuatan ni Liza kay Michael Ma na smuggler. Yung pagpapalaya ni Liza kay Amit Chandiramani. Yung pagpapakawala kay Mark Anthony Sayarot. Hindi lang yan unethical, tangina ninyo. Pagsira sa kinabukasan, pagtaksil sa lahat ng Pilipino. Nasaktan kayo? Pinagtatanggol si Liza? Salugsugon ko ang putay ang bilat niyan para ano eh, matapos na eh. Yeah. Sabi ni Attorney Glenn Chong, sasalampakin niya ng mag-asawang sampal. Ako, salugsulugin ko ang giti, ang bilat niya. Tangina ninyo? Ang kinuha niyo lang issue tungkol sa slap na figuratively speak, no, delivered. Pero tinanggal niyo, Philippine Star, ang sinabi ni Glenn Chong na si Liza Marcos ay 3 beses nakipagsabuatan, nakipag-meeting sa may-ari ng Smartmatic para dayain o siguraduhin papanalunin ang asawa niyang hinayupak na bangag na si Marcos Jr. Hayop kayo? Oy, Philippine Star. Bakit hindi niyo binalita kung saan nagmula yung pananalita ni Glenn Chong kung bakit niya isa-slap-slap ng ganyan? Andito si Attorney Glenn Chong. Thank you. Bring it on, sabi ni Attorney Glenn. Ulitin ko muli, Bureau of Immigration. According to Logan, the remark was made during the recent prayer rally in support of Pastor Quiboloy in Manila. Yes, true, na andun si Attorney Glenn Chong, andun kami, nung bago nag-speech si Attorney Glenn Chong, nagsalta din ako in support kay Pastor Quiboloy dahil sinusuppress ni Liza As Araneta Marcos ang kanyang karapatan, ang kanyang constitutional rights. Ngayon, balik tayo kay Attorney Glenn Chong. Okay? Tangina ninyo, Ah, Kongreso, lahat kayo, BI, Bureau of Immigration? Bakit? Gusto mong magpasikat katulad ni Garin? Bakit hindi ninyo pag-usapan ang dapat balita, dating lawmaker, okay, na si Glenn Chong ay galit na galit at nasambit, nasasampalin niya ng mag-asawang sampal itong hinayupak ng Liza dahil ang kanyang galit ay nag-ugat doon sa pakikipagsabwatan ni Liza Ahas Araneta Marcos at ni Marcos Jr. sa may-ari ng Smartmatic dahil ang Smartmatic ay ang boto ng bayan ay napakahalaga na magbilang ng tama o tao hindi dinadaya. Hindi ba dapat ganun kung makabayan kayo? Hindi eh, nag-skip kayo. Ang kwento nyo, putol. Katulad ng mga utak ni Lisang putol na mga neurons. Wala na yung billion-billion of neurons. Ito na lang, kaya malapit na yung bumigay, Attorney Glenn. Garin, Pimentel, Barbers, at lahat kayo mga jindot, kayo mga hinayupak kayo. Sorry for, well, I'm not gonna say sorry. Tangina, kilala niyo naman ako. Lang sorry, sorry. Tanggalin na yung mga hayop na yan. Mga bangag. Dalang amo nyo, bangag. Ang respeto ay binibigay. At si Liza, dapat nga hindi nga lang disrespect ang ipapakita dyan eh. Dapat ilubong na sa gani eh. Yan kung mayroon lang kaparusahan para ilubong ng buhi. Ina ang babaeng kumakamal ng pera ng bayan, kulang pa ang buhay niya. Sabi ko nga kanina, buhay ng buong pamilya niya, ng kapatid niya, ng kaangkan-angkanan niya, kulang ang mga buhay nila sa pagnanakaw sa pera ng bayan, sa pangdurobo, pakipagsabwatan sa lahat ng mga iligal sa Pilipinas. Kumilos na kayo, mag-speak up na kayo. Alam ko, you're there and you're ready. We are ready. Tapusin na natin ang kababuyan ni Liza Marcos dahil hindi siya ang ibinoto ng Pilipino. Siya ang uma-acting na presidente. Sabi nga niya doon sa meeting with the elite, mga negosyante na inorganize ni Joji, na mabuting siya lang na lang ang magkokontrol kay Marcos Jr. kaysa sa ibang tao. So, ibig sabihin si Marcos Jr. ay isang walang silbi, walang backbone. Niloko niya ang Pilipino, mga kababayan. Nangayop na Liza at pakakasuhan tayong lahat. Bring it on. Kasuhan mo ako. Bakit hindi ikaw magkaso? Huwag ka gumamit ng proxy. Liza, duwag ka eh. Tangina ka eh. Bakit hindi ka magkaso sa akin? Sinasabihan kitang mafia ka, sindikato ka. Bakit hindi ikaw magkaso? Yan. Kasi yung mga ginamit mong tao, kaya kong jampalin yun. Akala mo, lalo pag mga bobo, yung ginagamit mong proxy, kaya kong lampasuhin yun. Hindi ako sa nagyayabang. Lalo na kung may hawak ako ebidensya.
Oh, ha? I'm not gonna say things here. Pero lahat ng mga taong ginamit ko, kakaladkarin ko kayo lahat sa korte. Huwag nyo akong sinisindak-sindak na akala nyo wala akong pera, ganito. Kasi si Maharlika takot yan, ganyan, ganyan. Hindi na yan sasagot, default na yan. Ulul. Kaladkaran tayo. Kung kailangan malaman ng buong mundo na ikaw Lisang buwaka ng ina, na inuutusan mo ang mga tao na kasuhan ako kasi ikaw ang magbaback up, ikaw ang magbibigay ng pera at gagamitin mo ang pera ng bayan, bring it on! Putang ina ka. Kakalad ka rin kitang hinayupak ang babae ka. First lady ka, hindi mo deserve na irespeto dahil wala kang kwentang nilalang sa mundong ito. Ang intensyon mo ay magnakaw na hayop ka. Sabi ko nga, ang biruan nga namin mga palangga, kung alam ko lang pala nabubudulin tayo, dapat giluok ko na siya to sa una. Akala mo? O aatrasan kita. Kahit maghanap ka, kunin mo na lahat ng mafia. Lahat dito sa Amerika, sa Latin America, kontakin mo na lahat ng mafia para pumatay sa akin. Hindi kita uurungan. Sabi ko nga, nireport na kita eh. Diba? Hindi ko hayaang dumikit ang mga mafia mo sa katawan ko. At kapag, God forbids, kapag nangyari yan, ikaw ang mastermind sa pagpatay, not only sa akin at sa iba pang hayop ka, Lisa. Dudurugin ka ng taong bayan. Dudurugin ka namin. Sa pamamagitan ng aming boses. Ayan, Senado, Kongreso, baka sabihin nyo naman, si Maharlika, gagrind si, you know, <laughs> igagrind ng pinong-pino. Yeah, pipinuhin talaga namin kayo. Pinong-pino ang pagsasalita ng taong bayan peacefully. Kulang nga yung literal na pag-grind. Yung literal, kulang pa kabayaran yun sa buhay na binaboy nyo, sa mga sundalong nagbuwis ng buhay at ni hindi man lang dinalaw ni Kuting. Yung mga pamilyang namatayan ng kanilang mga tatay, mga sundalo, kulang pa ang buhay kahit gilingin kayo ng pinong-pino. Kulang pa ang mga buhay yung mga hinayupak kayo nakabayaran sa pagbarumbado sa kaban ng bayan.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga netizens. Napakasakit para kay Atty. Glenn Chong. Nag-effort siya ng money at buhay niya. Pati kaibigan niya nabuwis ang buhay. Napaka-unfair nila. Yun ang igaganti nila kay Atty. Glenn Chong. Very loyal si Glenn Chong sa mga Marcos. Pinaglalaban pa nga niya yan. Suddenly, di na kilala. Mas masakit din nangyari kay Atty. Rodriguez. Nangayayat kakadepend kay Marcos, tapos kinawawa in the end. At the highest level, pag hindi pa naman nagising ang mga nagtutulog-tulog dyan, ewan na lang.
Senate and Congress, wag naman puro duwag. Itsura pala ng babae, ng belat sa inauguration, tapos yung mata niya, iba talaga ang dating, napaka-hypocrite. Di talaga pagkakatiwalaan ng Marcos, sana las Marcos na to. Sana natauhan na ang mga bobong bumoto sa kanya. Sabi na nga eh, hindi lahat ng araw iyo, karma is just resting, but never dead. We are calling the attention of Senate and Congress.
Dead.
Anong masasabi niyo dito? We need your action immediately. Dapat lipulin niyo mga salot, si Kuting at asawa niyang ahas.
Immediately.
At ismags, kawawa na mga Pilipino, lalo na kaming mahihirap.
Buti hirap.
Meron pang nagmamalasakit para ilaban ang katotohanan. Tama si Atty.
Ikaw ni Glenn.
Tao, ang isa sa may mga true story about Lisa M. Hope pansinin ito ng Senado. May God protect you, Atty. Sad, na pinaglaruan nila si Atty.
Tony Glenn.
Chong at ginamit nila.
Kailangan
Kailangan magkaisa na talaga tayo mga kababayan ko dyan sa Pilipinas at dito sa abroad. Tanggalin na ang administrasyong sindikatong yan sa Malacanang at pati na rin ang Smartmatic joint forces ng mga Pilipino na naloko ng Smartmatic na ito.
kailangan ng Jake.
Gamitin ang boses natin para mawala ng tuluyan yan. Para di na magamit pa sa susunod na eleksyon. Grabe talaga, pagkaupo na pagkaupo, ayan ang smuggling, importation. Kaya pala hinawakan niya agad ang DA. Wala lang, very normal sa kanila ang lahat. Sad to say, ang bago ay tanim kaso. Napanood ko kay Maharlika, a woman of integrity. Saludo po ako sa inyong lahat na may malasakit sa bansa natin.
God bless po.
Sir Glenn Chong, magtataka ka kay Marcos na dati kinalaban niya ang Smartmatic. Dahil sa dinaya daw siya, pero ngayon na may karapatan o kapangyarihan na siyang palayasin ng Smartmatic, ay bakit di na niya pinapansin? Kababain ka, Mr. President, sarap buhay na kayo. Ngayon, dahil nasa posisyon na kayo, wala nang ingay si Kuting at ahas tungkol sa Smartmatic.
Para kayo.
Dati, galit na galit kasi nadaya siya. Ngayon, sila na ang nandaya. Trusted si Atty. Glenn. Maraming salamat sa pagbubulgar mo, Atty. Glenn. Now, alam na namin ang lahat. Connect-connect na lang at kasabwat na rin nila ang mga narco-politician, drug lords and protectors, smugglers. Kaya sa Bucor, tinanggal rin nila si DG Bantag. Kasi alam nilang di sila makaporma kay Bantag. Kaya ayon, tropang kultong dilawan na personal recommended ng BFF na Lisa. Budlot mata.
Totoo po
Talaga lahat ang sinabi ni FPRRD. Hindi talaga makakonect si PBBM sa karamihang Pilipino na below average. Hindi niya alam ang buhay ng mahirap. Pero maraming mayayaman na malakas ang konsensya. Pero ang presidente natin, guilt-free. Wala lang kahit anong ngakngak natin. Pasok sa tenga, labas sa kabilang tainga. Kahit konting habag man lang sa mga tao, wala talaga. Kung wala po kayo at si Maharlika, bagong lipunan, paano na? Sila ang nagmamay-ari ng Pilipinas, PBBM, Lisa Araneta, Martin Romualdez, Kuting at Ahas, ayaw sa katotohanan, gusto nila sa kadiliman, mga demonyo.
alagad ni mga demonyo.
Gumalaw ang ahas na to, baka tatakbo pa tong presidente, mas matindi ang kilikili power nito. Talaga ang Pinas pag hindi gumising ang Pinoy, ang tingin ko nga, baka ibaba pa ang martial law para di na sila makaalis sa pwesto.
Lubog ito.
Yan nakabilib si Atty.
Ito.
Glenn Chong sa paninindigan mo. Basta tama at kapakanan ng taong bayan, ipaglalaban mo. Tama ka, Atty. Glenn Chong. Di ka na dapat dyan magdidikit kay Kuting ng Norte, kay BBM, budol-budol man.
Dahil sira na siya sa paningin ng taong bayan at puro palpak ang pagpapatakbo niya ng ating gobyerno. Adik si BBM, kaya paloko-loko, takbo ng bansa. Hindi niya alam ang totoong kalagayan ng bansa, smuggling sa DA. Paibenta na rin, PAGCOR for sale, pondo ng PhilHealth, next target. Lahat ng pagkakapirahan gagawin nila, pahirap ng pahirap ang pala si Glenn Chong.
Pinas.
Galit pa naman ako noon sa kanya. Kasi akala ko maka-BBM, sa taong bayan pala ang pinaglalaban niya. God bless sa'yo pag nasa bayan ang puso mo. Ano masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.